Hinirang tayo ni Kristo upang mamungang totoo bilang mabubuting tao. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga kapatid. Tayo po ngayon ay nasa ikadalawamput pitong linggo sa karaniwang panahon. Muli po ating pakinggan ang mga pagbasa at pagninilay sa linggong ito. Unang pagbasa.
Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias. Ako ay aawit sa sinta kong mahal tungkol sa nangyari sa kanyang ubasan. Mayroong ubasan ang sinta kong mutya sa libis ng bundok na lupa'y mataba. Hinukayan niya't inalisan ng bato at saka tinamnan ang nasabing dako. Mga piling puno ng mabuting ubas itinanim niya sa nasabing lugar. Sa gitna'y nagtayo ng isang bantayan at nagpahukay pa ng sadyang pisaan. Pagkatapos nito ay naghintay siya na ang kanyang tanim ay magsipamunga. Ngunit ano ito? Pagdating ng araw, ang kanyang napitas ay ubas na ligaw. Kaya't kayo ngayon, taga-Jerusalem, at gayon din kayo, mga taga-Huda, kayo ang humatol sa aming dalawa, ako at ang aking ubasan. Ano pa ang aking nakaligtaang gawin sa aking ubasan? Bakit nang ako'y mamitas sa itinanim kong mabubuting ubas, ang nakuha ko ay ubas na ligaw? Kaya't ito ngayon ang gagawin ko sa aking ubasan. Papatayin ko ang mga halamang nakapaligid dito. Wawasakin ko ang bakod nito. Hahayaan kong ito'y mapasok at sirain ng mga ilap na hayop. Pababayaan ko itong lumubog sa sukal, mabalot ng tinik at dawag. Di ko babawasin ang sangat dahong labis. Di ko pagyayamanin ang mga puno nito. At pati ang ulap ay uutusan ko na huwag magbigay ng ulan. Ang ubasang ito'y ang bayang Israel, at ang Panginoon naman ang siyang nagtanim. Ang mga Hudyong kanyang inaruga, ang mga puno ng ubas. At kanyang hinintay na ito'y gumawa ng mabuti, ngunit naging mamamatay tao. Inaasahang magpapairal ng katarungan, ngunit panay pang-aapi ang ginawa. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Panginoon, iyong tanim ang ubasan mong Israel. Mula sa Ehipto, ikaw ang naglabas ng puno ng ubas, saka itinanim sa lupang dayuhan, matapos ang tao mo'y palayasin.
Hanggang sa ibayo, sa ibayong dagat, ang sangang malabay nito'y nakaabot, pati mga ugat, humabang mabuti't umabot sa ilog. Panginoon, iyong tanim, ang ubasan mong Israel. Bakit mo sinira, sinira ang pader, kung kaya nakapasok nitong dumaraan? Pinipitas tuloy yaong bunga nitong tanim na naturan. Mga baboy damong nagmula sa gubat, niluluray itong walang pakundangan. Kinakain ito ng lahat ng hayop, pawang nasa parang. Panginoon, iyong tanim, ang ubasan mong Israel. Ika'y manumbalik, O Diyos na dakila, pagmasdan mo kami mula sa itaas, at ang punong ito'y muling pagyamanin, at iyong iligtas. Lumapit ka sana, ang puno ng ubas na itinanim mo ay iyong iligtas. Yaong punong iyon na pinalago mo't iyong pinalakas. Panginoon, iyong tanim ang ubasan mong Israel. At kung magkagayon, magbabalik kami't di na magtataksil sa iyo kailanman. Kami pasiglahit aming pupurihin ang iyong pangalan. Kami ay ibalik, Panginoong Diyos, at ipadama mo ang iyong pagmamahal. Iligtas mo kami at sa iyong sinag kami ay tanglawan. Panginoon, iyong tanim ang ubasan mong Israel.
Ikalawang pagbasa.
Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Filipos. Mga kapatid, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip ay hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalanging may pasasalamat. At ang di malirip na kapayapaan ng Diyos ang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Sa wakas, mga kapatid, dapat maging laman ng inyong isip ang mga bagay na karapat-dapat at kapuri-puri, mga bagay na totoo, marangal, matuwid, malinis, kaibig-ibig, at kagalang-galang. Isagawa ninyo ang lahat ng inyong natutuhan, tinanggap, narinig at nakita sa akin. Kung magkagayon, sasa inyo ang Diyos na nagbibigay ng kapayapaan.
Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Aleluya, Aleluya. Hinirang tayo ni Kristo upang mamungang totoo bilang mabubuting tao. Aleluya, Aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Sabi ni Jesus.
May isang taong nagtanim ng ubas sa kanyang bukid. Binakuran niya ang ubasan, nilagyan ng pisaan, at nagtayo ng isang tore. Pagkatapos, ang ubasan ay kanyang pinaupahan sa mga magsasaka at siya'y nagpunta sa ibang lupain. Nang dumating ang panahon ng pitasan ng ubas, pinapunta ng may-ari ng ubasan ang kanyang mga tauhan upang kunin sa mga magsasaka ang kanyang bahagi. Ngunit sinunggaban ng mga magsasaka ang mga tauhan. Binugbog nila ang isa, pinatay ang ikalawa, at binato naman ang ikatlo. Muling nagpadala ang may-ari ng tauhan. Mas marami kaysa una, ngunit ganoon din ang ginawa ng mga magsasaka sa mga ito. Sa kahuli-hulihay, pinapunta niya ang kanyang anak na lalaki. Sabi niya sa sarili, marahil na may igagalang nila ang aking anak. Ngunit nang makita ng mga magsasaka ang anak, sila'y nag-usap-usap, ito ang tagapagmana. Halikayo, patayin natin siya upang mapasa atin ang kanyang mamanahin. Kaya't siya'y sinunggaban nila, inihagis sa labas ng ubasan at pinatay.
At tinanong sila ni Jesus.
Pagbalik ng may-ari ng ubasan, ano kaya ang gagawin niya sa mga taong iyon?
Sumagot sila.
Papatayin niya sa kakilakilabot na paraan ang masasamang iyon at pauupahan ang ubasan sa ibang magsasaka na magbibigay sa kanya ng kanyang bahagi sa panahon ng pamimitas.
Nagpatuloy si Jesus.
Hindi ba ninyo nabasa sa kasulatan? Ang batong itinakwil ng mga tagapagtayo ng bahay ang siyang naging batong panulukan. Ginawa ito ng Panginoon at ito'y kahanga-hangang pagmasdan. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, ang kaharian ng Diyos ay kukunin sa inyo at ibibigay sa mga taong masunurin sa kalooban ng Diyos.
Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Pagninilay. Ang talinghaga nito ay kilala sa English bilang Parable of the Tenant. Ang mga tenant ay ang mga katiwala sa ating lupa. Subalit, makikita natin sa talinghaga na ang mga katiwalang ito ay tuso pala. Nais sa kanila mapunta ang ubasan ng may-ari. Kaya't minamaltrato nila ang mga lingkod ng may-ari at minsan pinapatay kahit ang mga anak ng may-ari. Hindi nila binigyan ng karangalan, bagkus ay pinapatay rin nila ito, subalit sila'y pinalayas ng may-ari at ibinigay ang ubasan sa pangangalaga ng mga katiwalang maasahan na mas aani pa hindi lang ang produksyon ng mga ubas, kundi pati rin ang kabutihan ng pagkatao ng mga katiwala. Makikita natin itong parabola ay kinuwento ni Jesus sa mga Pariseo at Eskriba. Matatandaan, sila'y kritikal sa bawat salita o kilos na ginagawa ng Panginoon. Kaya tinatanong nila kung anong autoridad siya upang gawin ang ganyang bagay. Ngunit, natuldukan ni Jesus ang kanilang balak laban sa kanyang pinsan na si San Juan Bautista. Kaya't alam niya na hindi sila mapapahiya sa kanilang sariling tanong sa kanya. Kaya narinig natin ang nakaraang linggo ang talinghaga tungkol sa dalawang anak na naglalahad tungkol sa tunay na pagsunod sa dakilang kalooban ng Diyos Ama. At mula sa talinghaga ng mga tusong katiwala, makikita natin sa unang pagbasa pa lang ang kasaysayan ng Israel bilang isang ubasan. May mga taong inaatasan ng may-ari na pangalagaan ang ubasan upang magkaroon ng mabuting pag-aani. Subalit, kapalit nito ay pagkitil ng dugo ng mga mabubuting lingkod. Ito'y sumasagisag sa pag-uusig at pagpatay na ginawa ng mga pinuno ng Israel laban sa mga propeta ng Diyos. At ganun rin ang kwento ng parabola tungkol sa anak ng may-ari na si Jesus na anak ng Diyos ay ipapapatay ng mga pinuno ng Hudyo. Subalit makikita natin na tunay ngang nawala sa kanila ang paghahari ng Diyos nang lusubin ng mga Romano noong ika pitumpung taon ang Jerusalem, pati na ang templo. At ni anumang katiting na bato ang naligtas. Sa makatuwid, makikita natin na ang bagong Israel ay namumuhay sa simbahan dahil kay Kristong namatay sa krus at muling nabuhay upang maging sandigan natin sa ating misyon. Mga kapatid, ang buhay natin ngayon ay hindi kailangan dapat nating pag-ariin. Ito'y nagmula sa Diyos at siya rin ang may karapatan kunin ito sa kanyang nakatakdang oras at ayon sa kanyang kalooban.
Kaya ang buhay na pinagkaloob niya sa atin araw-araw mula sa pagbangon hanggang sa pagtulog ay pinagkatiwala niya upang ito ay magbunga ng kabutihan, pagmamahal, kagandahang asal, katarungan at kapayapaan. At mula sa mga aral na iyon ay natitiyak na naghahari ang Diyos sa ating buhay. Nawa po ang ating pagninilay, pagbasa sa linggong ito ay makatulong po sa atin at magpatatag sa ating buhay pananampalataya bilang isang Kristiyano. Muli po, maraming salamat po sa inyong patuloy na pakikinig at pakikiisa sa ating pagninilay sa linggong ito. Nawa po, pakiusap po, pakishare po, at kung hindi pa po kayo nakasubscribe po sa ating channel, pakisubscribe na rin po at pakishare sa, sa ating mga kapatid, lalo't higit sa mga hindi nakakasimba. Maraming salamat po at patnubayan tayo ni Lord sa bawat oras. God bless you all.